Nadiskubre po ang isang uri ng parasite sa mga gulay at talaba sa mga palengke sa Central Luzon. Nangangamba po ngayon ang mga market vendor na baka maapektuhan ang kanilang kabuhayan. May live report si Joshua Garcia. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Dayan. Karamihan sa ating mga ka-RSP ay mas pinipili pa rin sa mamalengke, sa palengke mamili. Lalo na sa mga gulay at seafood para sa sariwa. Pero paano nga ba tayo makakasigurado na hindi ito kontaminado? Dayan, kamakailan lamang ay nadiskubre ng mga scientists ng University of the Philippines ang Toxoplasma gondii o T. gondii sa mga gulay at oysters na sinuri nila mula sa Central Luzon local markets. At napag-alaman na may T. gondii ang parasite mula sa toxoplasmosis ang 10% sa kinuha nilang 60 vegetable samples na kinabibilangan ng lettuce, mung bean sprouts, repolyo, carrots at cauliflower. Habang nasa mahigit 9% sa mahigit 40 samples ng oyster o talaba ang kontaminado. Kaya nagtanong tayo sa ilang mga matagal na nagtitinda sa palengke. Kwento ni Rose, hindi pa naman niya nararanasan na may makuhang kontaminadong talaba sa mahigit 15 taon niyang pagtitinda.
Puro bago lang po. Hindi naman kami kukuha ng luma. Ayan, may mga gaya po nito, may ano pa yan siya. Doon man patunayan na bago kasi may putik pa po.
Si Nora naman na mahigit isang dekada na rin nagtitinda ng gulay, mahalaga din anya na subok at kilala ang pinagkukunan ng paninda para hindi rin daw masayang ang kanilang pinuhunan.
Wala pa naman. Wala pa naman. Kami naman, sa tagal-tagal na naman nininda, sanay naman na kami na yung mga nakukuha namin is mga bagong pitas. Kaya sure naman kami na hindi siya kontaminado sa mga, ano ba yun? Peste. Peste.
Gayunpaman, Dayan, ay hinihikayat pa rin ng UP Diliman College of Science Institute of Biology o UPD-CSIB na hugasan at iluto ng tama ang mga nasabing produkto bilang precautionary measures na rin laban sa T. gondii at iba pang peste na maaari magdulot ng flu-like symptoms gaya ng lagnat, pagsakit ng ulo at kasukasuan. Maya-maya lamang, Dayan, ay malalaman natin mula sa UPD-CSIB ang iba pang pamamaraan kung paano makakasiguro at maiwasan ang mga kontaminadong produkto sa mga supermarket at palengke. Kaya sa ating mga ka-RSP, manatili nakatutok dito sa atin sa PTV para sa iyo pang detalye ng balitang ito mamaya. At yan muna ang latest. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.